Samantala, nagpatuloy naman ang Committee on Finance, Budget and Management sa pagsasagawa ng oversight hearing upang pakinggan ang kasalukuyang estado ng implementasyon ng mga proyekto na pinondohan sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o T D I F. Ayon sa ulat ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy, mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five, nakapagpatupad na ng dalawampu't siyam na proyekto na sumasaklaw sa iba't ibang inisyatiba patungkol sa environment at energy sa rehiyon. Labing siyam ay pinondohan sa ilalim ng T D I F, habang sampu dito ay sa pamamagitan ng supplemental fund. Binigyang diin ni C F B M Chair Kitem Kadatuan Junior ang kahalagahan ng pagsasagawa ng oversight hearing upang masuri ang mga programa ng ministries habang papalapit ang pagtatapos ng transition period.
So with respect to uh, the, the actions of the Committee on Finance, Budget and Management regarding uh, the results of the oversight hearings, so we, we've, we've communicated the policy recommendations kasi talagang sila naman talaga nag-implement. Uh, si- pinag- sinabi natin sa kanila ano yung pwede nilang gawin para ma-fully utilize natin and maximize natin yung resources coming from not only the T D I F but also those uh, included doon sa supplemental fund and uh, sa, sa regular uh, G A A B natin. So during the oversight hearing, nakita din natin uh, saan nagkakaroon ng problema sa implementation. So nagkaroon kami ng policy uh, agreement and policy uh, making na magkaroon ng deadline. Para pagka hindi nasubmit yung names, then it is uh, uh, incumbent upon the ministry to determine sino yung mga beneficiary kaysa nasasayang yung pondong na para naman talaga sa Bangsamoro, especially sa Bangsamoro Future Generations po yun. Apo.